Tada! Hello guys! Welcome back to my channel! Yes, for this video guys, ayan, may nakikita kayong kakaiba, ibang gamit. Ayan. Yes, kasi lumipat ako ng aking accommodation. Kasi tatlo na kami guys. So, yung isang makakasama ko, isang kababayan din. At ayun, bali, ang mangyayari kasi nagpahanap si amo ng isa. Sabi ko, ako na lang ang lilipat. Eh, yung kasing available, eto yung mga friendship ko, mga beshi ko na dito. Madaling siya lang si Mayora, si Mama Ruel. Ayan, yung nakikita nyo sa vlog, yun. Bali dito na ako sa kanila. Ayan. Ito yung kwarto niya, oh. Ayan, dyan siya. Tapos ako dito. Bali dalawa-dalawa. May kasama akong isa niya. Dito ako. Ay, re-reveal ko na. <laughs> Ayan, ito yung kwarto ko. <laughs> Ayan, mga kasama ko. O, reveal daw. <laughs> Ayan. Kababayan din yan, Pinoy.
Hello.
Taga saan ka nga?
Taga Jensen.
Taga Jensen. Taga Jensen siya, guys. <laughs> Ayan, ito. Ito naman yung sa akin. Yan, dyan. Ayan na, nakita nyo na. <laughs> So, dito tayo. Actually, guys, batiin na pala natin siya ng happy birthday. Yes, kasi birthday niya. O, pwede ba makita? Ayan. Happy birthday.
Happy birthday!
Ayan siya, guys. Ang name niya si Ismael.
Ismael.
O, Beth? <laughs> O, comment na. Mag-comment na kayo kung Beth. Charot.
Uy, gagi.
<laughs> Sabay ganun, ano? Ayan. So, happy, happy birthday pala, ha.
Salamat.
Naghanda rin siya, guys. Ipapakita ko nga.
<laughs> Oh, naman.
<laughs> Kasi, hindi pa as in bongga kasi nga bago lang siya dito. Ilang araw pa. Wala pa, mag-isang buwan pa lang siya.
May isang ba? 20 days.
Oo. Timing naman yung birthday.
10.
<laughs> Hindi sana, ano, naka-birthday muna sa bago alis sana, no? Eh, kaso syempre, opportunity yun. I-grab mo na, alam na, unahin mo yung ano. <laughs> Oo, tsaka marami pang birthday darating.
Okay.
Ayan. So, thank you so much sa foods.
Sige.
May pa-foods siya.
<laughs> Kain lang, kain.
<laughs> Ayan. Tara, kain tayo, guys. Kumain na daw sila. Hindi na ako naantay kasi nga, gutom na gutom na sila. Kasi nga ako, alas 12 pa kasi. Ayun. So, ito na guys. Ang kanyang paano, palapang. Ito yun, oh. Ayan. Macaroni spaghetti. <laughs> Diba? Picture.
Ayan. O, ito pa. Fried chicken! May pa-chicken joy. Picture. Ayan. Siyempre, gusto magkanin. May kanin. Ayan. Si Mayora, naliligo yata. <laughs> Ah, ayan na. <laughs> Ah, ayan siya, oh. Si Mayora.
Sabi ko, ang mga tuwalya ko.
<laughs> Bold star. <laughs> Ayan, ang sexy, di ba? <laughs> Ayan, oh. Ito na yon. So, kain tayo. Kumain na ba kayo, Mama? Kumain na nga daw talaga sila. Hindi na ako naantay kasi gutom na. Kasi madaling araw na. <laughs> Iba kasing oras ko ng out ko eh. So, kain. Ito ko muna. Kain! Ito na, guys! Ay, I'm sure. Napakasarap nito, guys. Ha? Tingin pa lang, oh. Oh, ang daming sahog, oh. Diba? Cheesy. Masarap. Ito pang chicken joy. Minsan lang naman eh. Ito na naman yung bawal. Pero minsan lang naman ako kumain ng manok.
May gamot ka ba?
Uminom ako ng ano, cetirizine.
Stressing?
Ayan.
Hindi, naka-live ka.
Hindi, hindi na. Hindi naka-live. Video lang.
Video lang?
Kasi, minsan sa signal malabo kasi hindi maganda. Di ba?
Hindi naman yun.
Dito ka, maka-close up ka.
Hindi ko yun hilig eh.
<laughs>
Wala, maglalaba muna ako.
Ayan, maglalaba ka pa pala. <laughs> Maglalaba pa daw siya, guys. Comment kayo, guys. Magkwentuhan tayo habang kumakain ako. <laughs> Comment kayo.
Pwede natin pagmaritisan. <laughs> Marites. Shoutout sa mga beshi ko dyan. XC23. At syempre sa Pilipinas, shoutout po sa lahat. Sa lahat ng mga taga Pasig, taga Cavite. Syempre taga Bicol, may kababayan. So dyan sa isla. Sa aking mga kabatchmate, ayan, lalong-lalo si Vice Mayor, si Roy Regalado, shout out po. Ay ito kain, kain po tayo. <laughs> At syempre, ang pinakagwapo ng aming mayor, si Juan Rodulfo. Shout out po, Mayor. Ayan, ito. May palapang ang celebrant. <laughs> Naka-free ako ng dinner. Ayan. Halika na. <laughs> Kumain ka na ulit. Tada! <laughs> Siyempre, after sarap, dusa, dusa. <laughs> Hugas. So, ako na lang, tulungan ko na lang kasi nagluto si Ma'am Mayora. Ayan. Nasa napakasarap na luto niya is macaroni at chicken joy. Ayan. So, okay lang. <laughs> Ipa-free food naman. Dito. Yung aming celebrant. Kasi yung celebrant namin, ayan o, maglalaba pala. <laughs> Ayan o, maglalaba siya. <laughs> Ayan, sabi ko ako na lang maghuhugas. <laughs> Ayan. Kung ano, saan ko ba ilalagay? Dito na lang. O, gusto yung manood na naghuhugas. Sa mga hindi alam maghugas. <laughs> Sabay ganun. <laughs> Ayan. Ayan. Ano ba yung ba't nag-iba yung amo niya? Ayan. Kukuhanan ko na nga lang. Para hindi na masyadong mahaba ang video. O basta yan ang mga hugasan ko. Ayan, mga hugasan.
Tada! Ayan, wala na. Naubos na. Malinis na. <laughs> Nahugasan na siya. <laughs> Ayan. Finish na. Pero ang celebrant, naglalaba pa. Ayan pa siya, oh. Oo. Ayan yung celebrant, oh. Naglalaba pa. Kausap pa kasi yung ate niya. Oh, ayan.
Vlogger mo gud.
<laughs> So, babay na tayo. <laughs> So, thank you for watching, guys.
Bye-bye.
Ay, message na lang. Oh.
Bye-bye, thank you.
Oo, message na lang.
Anong message?
Oh, ito na lang yung anong feeling ang makayapak na magtrabaho sa malayong lugar, lalo na dito sa Saudi Arabia.
Hindi basta-basta.
O, ayan. Tapos,
Tapos ano, kung nandito na, pagsikapan na lang na ano, magtiis na lang ganun, kumbaga ganun.
Oh, yun talaga, ano. So, tiis.
Tiis na lang. Tiis na lang.
Diba? At ako rin tiis ganda. Ganun talaga. <laughs> Diba? Para sa kinabukasan.
Para sa future.
<laughs> O, ayan. So, ipagpatuloy mo na yung paglalaba. <laughs> At syempre, thank you ulit sa iyong pa-food. At syempre sa pagluto ni Mayora. Salamat sa pa-foods.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you so much, guys.
<laughs>
O, Ismael, meron ka bang page or Facebook or...
Bye-bye. Facebook lang, Ismael T.
Okay.
Banales.
Ismael T.
T. Banales.
Banales. Ayan siya, guys. O, kung bet nyo, follow <laughs> and subscribe.
<laughs>
May YouTube wala. O, sa ano na lang, follow nyo na lang sa kanyang Facebook. Okay, thank you. Bye-bye. Ingat po lahat.
Bye-bye.